Binigyan ng tatlong araw ng Maritime Industry Authority o Marina ang kumpanyang may-ari ng lumubog na M V Josille two para magpaliwanag kung bakit hindi dapat kansilahin ang prangkisa nito. At habang tuloy ang investigasyon, sinuspindi muna ang paglalayag ng isa pa nitong barko. Marlene Alcaide, ikwento mo.
Nakasakay na ang mga pasahero at naikarga na rin ang mga bagahe nila sa barkong M V April Rose. Kagabi pa nga sana ang schedule na paglalayag ng barko papuntang Coron, Palawan pero napurnada ito. Kaya ang mga pasahero nagtiis sa init at pagkainip.
Hindi po namin masyadong malaman kung ang dahilan eh, it's all about the weather or kung may iba pa pong ano dahil wala naman pong sinabi pa sa amin ng company. Kaya marami po kaming stranded <laughs> ngayon.
Ang na-stranded nga, hindi pa makaalis dahil sa gawa ng bagyo. Eh wala namang bagyo pa. Nagmamadali nga kaming umuwi ng Coron. Dahil nga may patay nga kami.
Ang ilang may mga kaanak na nakatira malapit sa pier, nagpahatid na lang ng pagkain.
Kaya nga pupuntahan ko nga eh. Kung baka hindi pa kumain, nagti-text nga sa akin na pahatid ng pagkain. Nagugutom na daw siya.
Ang problema, hindi sigurado kung kailan makakapaglayag ang M V April Rose dahil sinuspindi ito ng Maritime Industry Authority o Marina. Pag-aari kasi ito ng Atienza Shipping Lines, ang kumpanyang may-ari rin sa sumadsad at tumagilid na M V Josille two sa El Nido, Palawan.
Ang Marina ay nagbigay na ng direktiba sa may-ari ng barko na si Silverio M. Atienza na ipatigil yung kanya pang isang barko uh, subject for safety audit. Pati yung mga crew uh, na nakasakay doon sa barko, suspendido na, automatic.
Binigyan na ng pitungput dalawang oras ang may-ari ng barko na si Silverio Atienza para magpaliwanag kung bakit hindi dapat suspindihin ang prangkisa ng kumpanya.
Ano itong yung K P S niya is fifty-two. Dahil nagkalumba ng barko, nagkakaroon ng instruction. Eh, kanina.
Lumalabas daw na posibleng nagkaroon ng kapabayaan ng kapitan at dispatcher ng M V Josille two kaya nangyari ang trahedya na ikinamatay ng anim na tao.
Si analyze ko, isasabit ko sa status yung report thirty-four with total service.
Dahil gawa lang sa kahoy, hindi raw kakayanin ng barko ang malalakas na alon na dala ng sama ng panahon.
Nung umalis ka, kalmado. Siguro, sinabi mo, akala mo, kalmado sa area mo. Pero hindi mo alam na merong, merong binigay na warning ang, ang PAGASA na rough to rough sea. Ibig sabihin, maalon na lalong uh, very rough, lalong lalaki alon. So sana tinignan din ng kapitan yung kanyang kondisyon.
Ang mga pasahero naman ng grounded na M V April Rose maghihintay na mailipat sa ibang barko para matuloy ang kanilang biyahe. Marlene Alcaide, News five.